Saan kayo? Hindi kayo dumating. Saya namin.
Magda-dive mo na lang sila. Dive ka na.
Wala.
Ano ba?
I-dive mo na lang sila.
Kayo kwenta.
Okay, next.
Wala eh. Wala tayong magagawa. Kami-kami lang nandito. Para sa inyo na lang to.
Ayan, kung sumama kayo, di everybody happy. <laughs>
Okay, babe, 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 babe.
Tala na, James!
Ay, sorry.
Nakakainis hindi kayo sumama pero okay lang kasi masaya dito. Blah.
Sayang.
By the way, I'm Jerry Boy. Sayang, dapat kasama ka, no, di ba?
Oh.
Hindi nakilala mo ko.
For the closing of the company. Sayang, mga tropa dyan sa Las Piñas. Paalam. Sayang. Talaga!
Wala kayo!
Kanya-kanya, kanya-kanya pasok ngayon, kanya-kanya pasok. Isa-isa, isa-isa.
Isa-isa!
Grabe ka pagod, ang sarap. <laughs>
Talak pa!
Huwag kayong gumalaw masyado. Wala kayo eh!
Yung camera, huwag niyo gagalawin yung
Siya tayo, men. Halika. Dali.
Sayang talaga!
Alam niyo, ang sarap talaga dito. Sobra.
Group hug, group hug!
The best.
Group
group hug, group
Truman!
hug!
hug.
James!
Po, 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 po,
Hey.
Wala kayo!
po.
Wala. Oy, wala sila.
<laughs>
Wala. <laughs> Okay na.
Kunin niyo na! Kunin niyo!